Morning, arrive, order, ayan. Dumating na ang ating mga order. Dito na mga Maricoy. Oh. On hand yan, on hand, on hand, on hand. Ito, may may, may may-ari na. Ito. May kape. Tcharam! Ano naman to? Collagen organic. Oy, thank you naman. Ah, diba? Ito, sabon lang na isa. Kasi may may order na sabon lang. Meron tayong delivery pa dyan. Hmm, meron pa dyan. Pre-order, guys. Set na siya. Marami na akong stock ngayon. Kararating lang ang box ko. Ito, sold out na. Kasi may may-ari na yan.